Hello guys, good morning. First time ko dito sa Taal Vista. Nasa Taal Vista ako. Yan, matagal na ako. Hello po, good morning po. <laughs> Matagal na ako dito sa... Ay, matagal na ako nakakarating ng Tagaytay pero first time ko dito sa Taal Vista Hotel. At ano, nasaan ako ngayon? Katatapos lang kami kumain. Sarap ng pagkain. Bukas magbibideo ako dun sa pagkain buffet. Alam ko nasaan ako ngayon. Ayan. Yung pinaka-view. Ayan, Taal Volcano. First time ko makita ang Taal Volcano ng malapitan. Ayan guys. So, paligid muna. Pakita ko muna sa inyo yung paligid. Ayan. Ayan, ang ganda dito guys. Ay, first time ko dito. First time ko makita ang Taal Volcano ng malapitan. Ayan. Ganda ng view dito. Oh. Ay, ayan. Yung pala yun. Oh. Ang mga sabungero. Diyan din. Oh. Hindi pala. So, nako guys, ngayon ko lang nalaman. Hindi pala talaga yan ang Taal Volcano. Ang Taal Volcano yung banda doon. Yung flat ng kaunti na malalim. Yun, hindi pala ito. Ayan. Ganda. So, malapit talaga siya dito. Marami palang mga kabahayan dyan, oh. Buti hindi sila natatakot dito. The Taal Volcano. Kahapon daw ay 10 beses lumindol dito sa buong maghapon. Ayan. Base sa report. Stagnant yung water niya. Yung mga kabahayan, oh. Tapos stagnant yung water. Mukhang dyan nilibing ang mga sabungero.
Ang peke, oh. Akala natin ay yan talaga ang Taal Volcano. Akala natin yan. Hindi po iyan. Ang sa likod niyan, ang pinakataal na bulkang sumasabog.
Yung ano.
The Sea of Clouds. So ayan na, mas lumiliwanag siya. Masarap dito. Ito po. Itong building na to dapat. Kaya hindi dyan ang aming room. Taal Volcano. Ikutin natin ng kaunti, guys. Ito muna ako. Kita natin yung view. Oh, lalaki ng puno. Yeah. Taal. Pinakamalapit na view at pinakamagandang view ng Taal.
Taal. Ayan, nandito ako guys. Nandito na rin na ako. Magbibideo na ako. Water. Lemon water. Veg.
Sir, saan po kayo nakaupo, sir? Dalhin ko na lang po yung
Hindi, tayo ka lang.
Salads. Ambience. See the ambience. May nagtutugtog pa doon. Ito naman tayo sa bread. Coffee. Mahilig sa coffee. Mahilig sa tea. At mahilig sa alak. Oh. Ito pa pala, itong part na to ay alak-alak. Ayan. Alak-alak. Tapos lalabas tayo dito sa pinto na to. Diyan kami kumain kanina. Oh, tapos doon naman yung smoking area.
Yan ang kagandahan sa DepEd eh. Pag may mga seminar kung saan saan lugar na pupunta. Yan, kaya kala ng iba, ang yaman-yaman ko, wala ko akong pera. Libre lang lahat ng DepEd yan, kagaya nito. Nandito ako sa Taal Vista Hotel, isa sa pinaka mahal na hotel dito sa Tagaytay. At yun nga, ayan, malapit sa Taal Volcano. Kami nag-breakfast sa veranda. Ayan, tapos dito, may mga for sale, for sale, mga pampasalubong. Ayan. Taal Vista. Mga jewelry. Tagaytay. So, pupunta tayo dun sa, ayan yung lobby. Pupunta tayo dun sa aming session hall.
Dahil nandito po tayong lahat sa Tagaytay, no? At magkakasama po tayong lahat sa ating phase 2 ng ating regional workshop on, nasa yung title? <laughs> Phase 2, no, ng ating regional workshop on the